Watch this.
Eh, usapin mo muna. Pagka pumayag, bibigay ko sa'yo.
Kanina wala na yan eh. Tanggalin mo na.
Pag pumayag, walang problema sa akin.
Nandiyan pa kami, dapat. Pati yung motor na yan, kanino ba yan? Kanina ko pa nakita yan eh. Kanino ba yan? Nirereklamo na yan, di ba? Nirereklamo mo kanina. Nakaharang dyan eh. Hindi mo alam kung kanino eh, no? Takin nyo nga yan. Takin nyo, takin nyo. Takin nyo yan eh.
Sino marunong motor?
Nakalak Tabi nyo na, tabi nyo na.
Patay, nakalak pa. Hindi, kanina wala na to. Dumaan kami.
Nandyan yan, nandyan.
Sino ba may-ari nito?
Hindi, yung ilalim, ilalim, yung ilalim. Doon sa buhatin sa ilalim.
Ah, tao!
Sa ilalim, sa ilalim yung buhatin. Kanina ko pa nakita yan, ayaw tanggalin eh. Oh. Ganyan, ganyan kumuha M T P B, ganyan. At saka M M D A, ganyan.
Hindi natin makakagas sa truck yan dun.
Ano ko yan sa akin?
Ay, sa panyo doon, saan? Are! Tanggalin mo yan.
Pasakunin natin kung masira, bahala si Sukat. Yan, sa panyo dyan, sa tatalian. One, two, tali, tali.
Delikado to. Si Foreman Ramon. Delikado to. Foreman Ramon. Hindi ka mo ng magic to.
Eh, basta sampa muna, ba? Yung muna nyo, intindi nyo, sampa muna. Hindi naman kayo nahirapan.
Oh, okay na, okay na.
Okay na. Dito yan. Yan. Kahapon ko pa nakita yan. Nandito yan, oh. Nandito.
Oo.
Yan, nandito yan kahapon.
Ayun na, kunin na.
Sinabihan ko yan kahapon. Kaya lang, nilalagay nila yung lona, Lex, Lex. Yung lona, nilalagay nila rito. Yan, yan. Nilalagay nila yan dito kahapon.
Eh,
Eh.
Ah, yes, kumano ka dyan.
Oy! Christian! Christian na yan! Christian!
Tama na, tama na, tama na. Oo. Oo.
Yung iskinita kaya?
Kahapon, sinabihan ko yan, hindi kami makadaan dito. Dumaan kami rito kahapon, sinabihan ko, huwag kayo dyan sa may gitna. O, tingnan mo, doon tayo nagsimula, kaya tinabi nila dyan. Pero kung dito tayo nagsimula, o, kita-kita kagad yan. Wala na? Wala na. Tara.
Boss Marlo, shoutout. <gasps> Boss Marlo, shoutout po.
Kaya tinatanggal yung mga pandesal din.
Eto, nandito kami, paikot kami dyan, ha? Diyan kami, magki-clearing.
Oo.
Ah.
Oh, buhat, buhat.
O, sige, sige, iwasan ko lang yun. Sige, iwasan ko. Puro ka lang rin.
Sun. Ah, pasok mo Sun. Pasok. Alam, alam niyo ba, alam niyo ba yung opisina namin? Sa Delpan. Delpan, Police Station. Ah, pakita, pakita mo ako para makuha mo. Pag mataranta, makuha mo yan sa, sa, oo, sa opisina.
Sa Delban.
Dala ka ng barangay certificate.
Wala pa po. Naligpit na po.
Oo.
Magdala ka ng barangay certificate doon.
Tatalian. Ay, ito po, ito, ito. Oy, oy, oy.
Wala ka.
Lol, lol, mamaya na, ito muna, sasapawan. Boss, alis po kayo dyan, boss. Tatama kayo dyan. Dito na kayo.
Malalagdag ganun doon, mabigat to, baka alam mo. Tatalian natin.
Yan o, inano na nila, oh. You know,
Ayusin mo nga. Kaya nga, kaya nandiyan kayo, ayusin. Bakit si si Carl, pagkada si Carl, mataayos ka. Mag-isa lang si Carl. O, di ba? Naayos
Pakita mo, i-video mo sa kanya. Ikaw naman, tataranta ka eh.
ito po, oh.
Namin. Wala naman naman sa loob eh.
Ayan na, kinuha.
O, tayo ako. Buhat.
Kaya ka pinaliliwanag ko sa'yo eh. Picture nyo, videoan nyo para makita nyo yung gamit nyo. Kaya tinuturo ko kayo para makuha nyo mamaya kung ano yung gamit nyo, di ba? Sa Delpan, pakita mo ako, ako mataranta. Delpan Police Station sa loob. Delpan Police Station sa General Tulay. Doon ako opisina namin ha. Para alam niyo yung pupuntahan nyo ako pag welcome eh.
Kuya, tawag ko
Hindi ako pwede magpag-usap, ma'am.
Dito po pwede.
Sinasabi ko lang kung sa, eh, si General Sukat oh, punta mo. Eh, si General Sukat, punta mo.
Huwag mo ilagay dyan, bali yan. Ano ba tinitingnan mo dyan? Pati yan, pati yan. Aga-aga nyo naman naglalatag yan.
Oo, oo, hawak ko. Lagay nyo, lagay nyo na kagad doon. Tali, tali.
Sabi po yung payong namin.
Buti nga, pinapasok ko sa kanila lahat. Eh, si General Sukat.
Ay, pasok po namin ito ba?
Ganito.
Yan lang po yung tinanong. Gaano na po nila, nakabuhatan na po nila.
Yan,
Babaw! Ay, sa incline, sa incline. Sa dulo.
Sidecar ni ano, dyan, ni Foreman.
Papanali, papanali rin. Yan, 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 yan.
Hindi pa kakasabi.
Ayun mo. Yan!
Pero di ba mamaya pumunta ako rito.
Ha?
Ito, oh. Ayan o, nagpas. Yung yero. Pero yan. Yung orange.
Ah! Oh, bitaw, bitaw, ha? Nay, ligpit na po kayo dyan, ligpit na po. Oh! Ligpit na po, sige o. Sige o. Wala nga po madaanan kaya pinaliligpit namin. Oh. Ay, ano, cutter, wala cutter. Wala kayong mga dala.
Anong street to? Santo Niño Street.
Pagkasin mo na kuya, pagkasin mo na sa taas. Ayun na, ayun na po.
Mga November six, twenty twenty-five ba? O, dito tayo. one oh seven ba? Um, ha? Hanggang saan ba yun? Tignan ko nga. Hindi, yan oo, pero yung doon na, yung doon na. Masyado ma- Ayan, okay, okay. Okay naman yan.
Yun! Yan lang, yan lang. Yan, patabi mo na sa kanila yan.
Luna niyan,
Saan hanggang saan?
lagpas tao yan ang ano, yung mga sakyan na ganyan, yung mga van, kaya sumuot.
Eh, ito, kasya ba to?
Yan, kasya yan.
Sige nga, ganun mo. Pagka hindi kumasya, bibigyan tatanggalin ko, ha?
Kasya yan.
Sige, sige. Sige, ganun mo, kasi ginaganon ko yan eh. Pag ito hindi kumasya, puputulin ko yan.
Kasya yan.
Yan! Yan!
Sige, atakan mo lang.
Ayaw, oh. Tali. Yung punuan nandun.
Kunin po namin yung bakal ng kami.
Ba't mo kukunin?
Harang po namin sa estudyante.
Saan?
Dito po sa Amado.
Eh, bakit tayo kami nasa kanto?
Hindi po kasi sir, pag lumalabas po yung estudyante, harang po sa mga sidecar na one way po.
Ay, sa kanto ba? Yung dilaw?
Ah, mamaya. May patay doon?
May patay kasi may-ari niyan eh, may patay. Hindi, may patay kasi may-ari niyan.
Ah! Paikutin mo muna, bay. Paikutin mo muna.
Kung ituro ito sa barangay, eh, nasa inyo, nandyan eh. Hanggang saan yung barangay na yun dito? Ayan. Nay, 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 alis ka na dyan, nay. Ano ba yung Eh. Kaya niya, iniwan niya sa barangay. Di, di natin makukuha yan, ha?
Ayan na, ayan na yung susi. Bilang mo buwan.
Ayun, kausapin General. Eh, kausapin mo muna. Sige, bibigay namin. Kausapin mo nga. Kausapin mo.
Ano, pinatanggal daw. Kanina pa eh.
Pinagagalitan kami. Eh, hindi kami pinagagalitan.
Yan, pagka nakita ko pa yan dyan, ha? Nakita ko pa uli yan. Ano?
Kadena, boy, kadena, mga kadena. To, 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 sarap, sarap. Hoy! Red!
Eh, diretso, diretso.
Huwag ka na dito.
Yan, yan, ito.
Ay, kayo lang namin doon. Nipis-nipis yung makina na, oh.
Baka talaga ang puta ka.
Oh, oh, sige. Oh, ito, ito.
Oh. Tangina na, doon sa malaki.
Angat, angat yan, angat.
Oh,
Sa gilid, sa gilid, sa gilid. Sa gilid, oh, angat.
Oh.
Tulong, tulong kayo!
Wala tayo.
Dito, dito, sa likod.
Balik ka, boy. Kaya. Hello, Rod! Ito. Oh.
Bakit nyo pa yun?
Hoy, tandaan naman! Tandaan! Ay, saan pupunta?
General.
Kapatan namin yan, documents yan. Ayan. Magalit, di ba? Ayan. Oh.
Parintak! Parintak! Parintaking!
Yes! Ah, oo. Ate!
Ate, oh, mga paninda nyo.
Okay, ano na lang daw.
Kanino to? Ano ba gagawin to? Ano ba to?
Tindahan yata yan dyan. May Doberman dyan, kainin ka.
Bale, ako kakain sa kanya. Oo. Yun nga hinihintay ko, kainin ako eh. Palabasin mo nga yung Doberman dito, kakainin daw ako eh.
Palabasin mo, dali tay! Palaman mo!
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Para lumabas yung Doberman.
Eh, meron din. Asa yung kakain?
Damit ko kuya. Kuya, damit ko kuya.
Wala naman kukuha sa'yo sa damit eh. Hindi kami kumukuha ng paninda eh. Huwag mag-alala. Hindi kami kumukuha ng paninda eh.
Tanggal mo yan.